Hello guys! Magandang umaga! For today's ganap nga ay sabay naming ihahatid yung dalawa sa school. Sabi ng daddy naming masipag, maglakad na nga lang daw ako. Eh kaso nga lang pagdating nila sa kanto, inantay pa rin nila ako. At sumakay na nga lang din ako para mas mabilis ang pagdating namin sa school. At ayan na nga, ipinasok ko na yung dalawa. Naiwan na yung daddy naming masipag dun sa labas. At yun ang kuya namin, aakyat yan para iakyat yung mga gamit. Yung bunso naman namin, ayan, ihahatid ko muna sa school. At saktong-sakto pagdating namin sa school, eh magla-line information na sila para sa national anthem o flag ceremony. Pero syempre, hindi ko na sila inantay na mag-start. At dahil may pupuntahan pa kami ng daddy naming masipag, iiniwanan ko na yung dalawa. Pupunta pala kami niyan guys sa Area 1. Doon kami mamamalengke ng mga ulam-ulam kasi mas mura ang bilihin doon. Ingat sa daddy naming masipag sa pagdadrive. At ayun na nga, nandito na kami. Pasensya na po pala kayo sa boses ko at may sipon kasi ako ngayon. At sa pagliko pa nga lang namin papuntang palengke at ayun na nga, may nakita ako. At syempre, pang last finale na namin yan nabibilhin. So dun muna kami sa mga pang-ulam-ulam. Bibili muna kami dun sa mga isdaan at karniyan. At ayun na nga, nandito na kami. So magpa-park muna kami ng motor. At dahil wala akong masyadong alam sa pamamalengke, pauunahin muna natin ang daddy naming masipag. For the sunod lang muna ako niyan kasi hindi ko alam kung ano yung mga bibili naming ulam. At ayun nga, ang una niya nakita ay si tilapia. So nagtanong siya kung may mas malaki. So dahil mas kailangan namin ng mas malaki, ihinanapan siya ni kuya ng buhay na malaking tilapia. Eh kaso wala na siyang nakita. So doon na lang siya namili. May nakita siyang malaki doon. At ayun nga, buhay na buhay pa ang tilapia. Habang nililinis ni kuya, ayan, tingnan mo naman yung buntot. Gumagalaw-galaw pa habang nililinis. At nung natapos na nga ang tilapia, ay ayun nga, nag-ikot-ikot pa kami. At syempre, si daddy namin masipag pa rin ang nauuna kasi wala nga ako masyadong alam sa pamamalengke ng mga ganyang ulam-ulam.
Nga.
At ayun, may nakita siyang tahong. Tinawaran pa niya si ate dyan, 100 na lang daw, 1.5 kilo na. Pumayag naman si ate. So salamat sa iyo, ate. At pagtapos naman namin dyan sa may tahong, doon naman kami sa kabila, sa may tumpok-tumpok at bumili na rin kami. Tig 100, isang tumpok. Kaso di ko alam kung anong isda yun. Pero di ba murang-mura na, 100, isang tumpok. At naghahanap naman kami dyan ngayon na boneless na bangus. So iikot muna kami dun sa kabila. Kunyari ako ang maghahanap. At syempre hindi pwedeng ako lang ang magde-decide. Syempre may approval pa rin yan ng daddy naming masipag kung alin nga dun yung kukuhanin namin. At ayun na nga, may nakita kami dun sa kabila. 2 piraso na 140 pesos lang. So bumili na kami.
Pang dalawang piraso na lang pala yung budget namin dyan sa boneless na yan. Pero ino-offer sa amin ni Kuya, tatlong piraso 200. So kung tig-iisang piraso, 60 pesos na lang siya.
O 66 pesos na lang ang isang boneless.
Pagtapos naman namin dyan sa bangus, ayun na nga, may nakita rin akong pusit. 100 din isang tumpok. O, diba, murang-mura lang. Kaya sa mga gusto mamalengke dyan, yan lang kayo pumunta sa Area 1, murang-mura. At ayun, may nakita pa kaming alamang, bumili na rin kami ng kalahating kilo.
Pang torta. Marami na yung kalahating kilo niyan, kaya marami ka na rin maluluto dyan. Gawin mo lang dyan, torta. O diba, ilang klase na rin ang nabili namin mga isda dyan. So papunta naman kami ngayon doon sa karnihan. So maghahanap kami ng manok tsaka baboy. At yun, nakita namin buto-buto. So magkano lang kaya ang bibilhin namin? So sa halagang 163 lang pala ang binili namin dyan. So kahit 163, marami-rami na rin pag chinap-chap. Masarap na luto dyan pang sigang or kaya pang kaldereta. So ibig sabihin, ako magluluto pag kaldereta. Pag sinigang naman, siya magluluto. At ay may nakita naman na kami ng paa. 100 halaga lang din pala ang binili namin dyan. Pero kahit 100 lang, eh napakadami na niya. Masarap din yan sinampalukan. At nung natapos na nga kami dyan, eh doon naman kami sa kabila, tumawid na kami at bibili nga kami ng bawang. Bawang lang pala binili namin dyan kasi may sibuyas pa kami. At ayun na nga, binilhan pa namin si kuya ng nuggets and tocino. Pangbaon-baon niya guys sa school. Kasi binabaon na namin siya para hindi na siya umuwi pagtanghalian. At eto na nga, bumalik na kami kung saan yung una-una kong nakita. Na hindi talaga pwedeng hindi bibili kasi nga alam niya naman kung magkano ang kilo. Pag sa coastal kayo bumili, kaya dyan kami bibili. 100 lang kilo niyan guys. Matamis po siya, grabe. Kaya gustong-gusto kong bumili ng lansones. Makikita mo din talaga kung matamis o hindi. At dahil nga hindi ko alam kung gaano kadami ang pang isang kilo, eh nakailang dagdag ako dyan kasi sabi ni ate nagtitinda, eh kulang pa nga daw pang isang kilo, so dagdag pa ako dyan. Mabilis lang sa akin yan guys, kaya pag isang upuan ko lang, naku, para na kamong walang bukas ang pagkain ko niyan. Talagang kung talagang uupuan, uupuan talaga. Ubos agad. Kaya ang ginagawa ng daddy namin masipag, eh nagbubukod siya. Para daw pag naubos ko na yung inuupuan kong nasa lamesa, eh may natitira pa, may maibibigay pa siya sa akin. So yun yung ginagawa niya, kailangan may binubukod siya.
At ayun na nga, natapos din ang pagtitimbang ni ate ng pang isang kilo. Salamat sa daddy naming masipag sa pagbili ng lansones. At ayun na nga, tapos na kami, pauwi na kami niyan guys. At habang inaayos na yung mga pinamili namin, ay naisipan niyang magtaho. So inalok niya ako, sabi niya kung gusto ko daw ba ng taho. At dahil nga nagutom ako, syempre umuuna ako, bumili muna kami dyan ng taho bago kami umuwi.
Tig-10 lang pala ang kinuha namin or in-order namin dyan kay kuya. Pantawid gutom lang ang ginawa namin dyan sa taho na yan. Pero guys, ang sarap, mainit-init pa. So ayun nga, kahit mainit pa, ay yun na nga, tinungga nga ng daddy namin masipag. Napaso-paso pa siya guys. Ang ginawa niya, niluwa niya sa baso, di ba? Dahil hindi na makapag-antay kahit mainit, kinain niya na. Kaya yan, napaso-paso pa siya. Matagal ko pa naubos yung akin dyan kasi nga mainit talaga siya guys. Sarap ng taho pang almusal kasi wala pa kaming almusal dyan. Kaya yan, nagtaho muna kami bago kami bumiyahe o bago kami umuwi. Ayun o, dahan-dahan lang ang kain ko niyan kasi nga mainit pero ang sarap. Buti na lang maraming arnibal. Yan yung gustong-gusto ko dyan sa taho, maraming arnibal. At ayun na nga guys, hanggang dito na lang po ang aming video. Pauwi na po kami niyan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. God bless!